Magandang araw sa inyong lahat mga bata. Kamusta naman kayo dyan? Sana'y okay lang kayo. Sa araw na ito, pag-aaralan naman natin ang tungkol sa kasarian ng pangalan. Ano-ano nga ba ang mga kasarian ng pangalan? Mayroon tayong tinatawag na panlalaki. Ang panlalaki ay tumutukoy sa lalaki. Halimbawa, hari, doktor, tatay, ginoo. Ano naman ang pambabae? Ang pambabae ay tumutukoy sa mga babae. Halimbawa, ate, lola, nanay, doktora. Ano naman ang di-tiyak? Ang di-tiyak ay tumutukoy sa babae o sa lalaki. Halimbawa, pulis, guro, kaklase. Ano naman ang walang kasarian? Ang walang kasarian ay tumutukoy sa mga bagay, lugar at mga pangalang walang buhay. Halimbawa, lapis, sombrero, palawan, gunting. Ngayon naman ay tukuyin natin kung ang pangalan ay panlalaki, pambabae, di-tiyak at walang kasarian. Maaari niyong i-post ang video at sagutan ito sa inyong mga papel. Pagkatapos ay i-play upang malaman naman ang tamang sagot. Panuto, tukuyin kung ang pangalan ay panlalaki, pambabae, di-tiyak at walang kasarian. Una, damit. Pangalawa, computer. Pangatlo, Aling Lita. Pang-apat, madre. Panglima, bulaklak. Pang-anim, bata. Sagutan natin mga bata. Una, damit. Ito ay pangalang walang kasarian. Pangalawa, computer. Ito ay pangalang walang kasarian. Pangatlo, Aling Lita. Ang sagot ay pambabae. Pang-apat, madre. Ang sagot ay pambabae. Panglima, bulaklak. Ang sagot ay walang kasarian.
Pang-anim, bata. Ang sagot ay di-tiyak. Pangpito, kapitana. Ang sagot ay pambabae. Pangwalo, tito. Ang sagot ay panlalaki. Pangsyam, hari. Ang sagot ay panlalaki. Pangsampo, dalaga. Ang sagot ay pambabae. Ako'y natutuwa mga bata na inyong nasagutan ang unang pagsubok. Ngayon naman ay dadako tayo sa ikalawang pagsubok. Hanapin sa hanay B ang katumbas na kasariang pambabae ng mga kasariang panlalaki mula sa hanay A. Hanapin sa hanay B ang katumbas na kasariang pambabae ng mga kasariang panlalaki mula sa hanay A. Una, lolo. Ang sagot ay lola. Ginoo, ginang. Nobyo, nobya. Doktor, doktora. Kusinero, kusinera. Labandero, labandera. Prinsipe, prinsesa. Hari, reyna. Manong, manang. Ninong, ninang.
Ako'y lubos na natutuwa mga bata na inyong nalampasan o nasagutan ang ating ikalawang pagsubok. Ngayon naman ay dadako tayo sa ikatlong pagsubok o huling pagsubok. Panuto, salungguhitan ang pangalan sa pangungusap at isulat sa patlang ang kasarian nito. Maaari din niyong i-post ang video at sagutan ito sa papel pagkatapos ay i-play upang makita naman ang tamang sagot.
Una, bagong bili ang bag niya. Ang pangalan sa pangungusap ay bag. Ang kasarian nito ay walang kasarian. Pangalawa, si nanay ay umalis. Ang pangalan sa pangungusap ay nanay. Ang kasarian nito ay pambabae. Pangatlo, mabilis na umalis ang magnanakaw. Ang pangalan sa pangungusap ay magnanakaw. Ang kasarian nito ay di-tiyak.
Pang-apat, dumating na si tatay. Ang pangalan sa pangungusap ay tatay. Ang kasarian nito ay panlalaki. Panglima, siya ang aming guro. Ang pangalan sa pangungusap ay guro. Ang kasarian nito ay di-tiyak.
Sana ay may natutunan kayo sa araw na ito, mga bata. Ako si Ginang Albar, nagsasabing kapag pinag-aralan ay matututunan. Hanggang sa muli, paalam!